Magandang hapon, mga bata! Ako nga po pala si Angela Moralde. Sa hapong ito ay meron tayong bagong paksang tatalakayin. Pero bago ko kayo ipakilala sa ating paksa sa hapong ito, may hinanda akong kanta na para lamang sa inyo. Gusto niyo bang kumanta? Magaling! Ang pamagat ng ating kanta ay Ako, Ikaw, Siya, Tayo. Ngayon, inaanyayahan ko ang lahat na sumabay at makinig sa akin. Ako muna ang mauunang kumanta at pagkasunod, tayong lahat ay kakanta. Ayos lang po ba? Magaling! Ngayon, simulan na natin.
Ako, ikaw, tayo, kami, siya, kayo, ako, ikaw, tayo, kami, siya, kayo, ako, ikaw, tayo, kami, siya, kayo. Panghalip na panao, la la la, ito ay pamalit sa ngalan ng tao. Ito ay pangalili sa pangalan ko. Ito ay araw-araw ginagamit ko. Ako, ikaw, tayo, kami, siya, kayo. Ako, ikaw, tayo, kami, siya, kayo, ako, ikaw, tayo, kami, siya, kayo, ako, ikaw, tayo, kami, siya, kayo. Panghalip na panao.
Base sa kanta na inyong narinig at inyong kinanta, ano kaya ang ating pamagat sa hapong ito? O ano kaya ang ating paksang tatalakayin sa hapon na ito? Tama! Panghalip. Ano nga ba ang panghalip? Ang panghalip ay pamalit sa ngalan ng tao, bagay, lugar, at pangyayari. Ang mga halimbawa ng panghalip ay ako, ikaw, tayo, sila, kami, kayo, ito, iyan, iyon, akin, at kanya. Yun ang mga halimbawa ng mga panghalip. Ano nga naman ang panghalip na panao? Ang panghalip na panao ay isang panghalip na humahalili sa pangalan ng tao. Halimbawa na lang ng pangalan ng tao ay Nicole, Kyle, Mika, at Nick. Halimbawa na lang sa pangungusap na ito. Si Binibining Mendez ay isang guro. Siya ay masipag at matyagang nagtuturo sa amin. Ang siya sa pangungusap ay panghalip na panao ni Binibining Mendez. Siya ay matyaga at magaling magturo. At yun lamang mga bata. Ngayon, alam niyo na kung ano ang panghalip at ano ang gamit nito. Ngayon, susubukin ko ang inyong galing sa pagtukoy sa mga panghalip na panao. Magbibigay ako ng mga pangungusap at inyong tutukuyin kung ano dito ang mga panghalip. At yun lamang po sa hapong ito at maraming salamat sa pakikinig.